Once binuksan mo ang professional dashboard ng iyong account, kailangan mo ring i-check ang settings nito para mas mataas ang iyong engagement. Pag mas mataas ang iyong engagement, mas mataas ang performance mo sa iyong dashboard. At pag mas mataas ang performance mo sa iyong dashboard, mas ipapakalat ni Meta ang iyong mga videos sa wider audience. At doon naman ngayon papasok ang mas malaking views at mas maraming followers sa iyong account. At pagkatapos mong i-check ang settings nito para mai-public ang iyong profile, mag-start ka na ngayon gumawa ng quality content. Dahil kahit iisa lang ang video na ginawa mo, kung di kalidad naman ito, maniwala ka, hindi mo na kailangang i-please ang mga tao na i-follow ka. Sila na mismo ang magfa-follow at lalapit sa'yo. Mas gusto ng mga audience ngayon yung engaging videos like informative and entertaining videos. Hindi mo kailangang magpakahirap gumawa ng mga tutorial videos kung hindi naman yun para sa'yo. Kung nag-uumpisa ka pa lamang, i-explore mo lang kung ano yung kakayanan mo sa paggawa ng video. I-enjoy mo lang ang proseso hanggang makuha mo ang lahat ng iyong mga tools. Hindi mo kailangan makipag-unahan para makamit mo ang tagumpay. Samahan niyo ako dahil sa video na ito ay ituturo natin kung paano i-check ang settings para maging public ang inyong profile. Ang isa sa mga followers ko na si Ate Wena Feliciano, lagi ang nagsisend ng mga stars sa aking mga videos. Thank you so much po sa laging suporta sa aking mga videos. Inugali ko na rin po kasi na tuwing may nagsisend ng star sa akin, pinapasok ko ang kanilang mga profile. Kahit 1, 5, or 10 lang ang star na binibigay po sa akin ay masayang masaya na po ako. So ito nga't pagpunta ko sa wall niya ay nakita ko nga na wala siyang comment section. So ang ginagawa ko kapag ganito na wala akong comment section sa kanyang video, pumupunta ako doon sa kung saan siya nag-send ng star sa akin at doon ako nagre-reply. At doon ko nga po sinabi sa kanya na i-check niya ang kanyang settings para gawing public ang kanyang mga post. Pero hindi ko po sure kung nabasa niya ang comment ko doon kasi mabilis nga naman ang pagpasok ng mga notification. O maaaring baka nabasa niya pero hindi niya alam gawin, kaya ito turuan natin. Ito, page ang gamit ko kaya mag-switch lang tayo sa aking profile. Usually talaga kapag baguhan ka lang sa mundo ni Meta, baka hindi mo pa alam gawin ito. Kaya naman sa halip na i-message ko na lang siya, ay ginawan ko na lang siya ng video para alam din ng karamihan kung paano gawin. Pinindot ko yung profile menu sa itaas. Mag-scroll down tayo dito at hanapin natin ang settings and privacy. Isunod nating pindutin ang settings. Mag-scroll down lang tayo dito hanggang makita natin ang audience and visibility. I-click natin dito itong how people find and contact you. Dito sa una, who can send you friend request? Ikaw na bahala mamili dyan, kahit sino naman pwede. Pansin nyo ba minsan may mga account na naka-professional mode tapos wala silang add friend?
Follow button lang ang meron. Ibig sabihin wala kayong common friends. Nakaset yan sa kanya as friends of friends. Pero pag yan ay nakaset sa everyone, anyone can send you friend request. Who can see your friend list? Only me lang ako dyan. Mahalaga dito itong dalawa para mas madaling mahanap ang pangalan mo pag may nag-search ng pangalan mo or kapangalan mo lang. Isasuggest kasi ni Meta ang pangalan mo kapag nakatoggle on itong dalawa. Balik tayo dito at pindutin natin itong post. Who can see your future post? Dapat naka-public yan. Para makita lahat ng mga followers and friends mo ang iyong mga posts and videos. Pindutin mo yung arrow pababa at palitan mo ito into public kapag hindi yan nakaset sa public. Isunod nating hanapin dito itong followers and public content. Who can follow me? Kailangan naka-public yan para mas marami ang mag-follow sa'yo. Who can see your followers on your timeline? At who can see the people, pages, and list you follow? Kapag nakaset yan sa only me, ganito ang makikita mo. Makikita ng mga followers mo na zero ang following mo. Kung baguhan ka lang sa mundo ni Meta at pag nakita mo na zero ang followings ni Welcamba Fams, iisipin mo na ay si Welcamba Fams hindi nagpa-follow back. Sa mga niyakap ko dito, alam nyo kung paano ko kayo niyakap. At ang pinaka main purpose natin kung bakit nandito ka sa video na ito, dito sa who can comment on your public post, kailangan nakaset ito into public. At ito na nga po yung reason kung bakit wala tayong makitang comment section sa mga videos ng ibang content creator. Sigurado po ako na hindi po ito nakaset sa public. Maaaring yung sa kanya po ay nakaset po ito sa friends. Kasi nakikita ko naman po na merong comment sa kanyang video at nagko-comment ang mga friends niya. Sana po ay makarating ang video na ito kay Ate Wena Feliciano or kung meron man po kayong mga friends na kaka-turn on pa lang ng kanilang professional dashboard or maaaring meron po kayong mga kakilala na hindi po nakikita ang comment section dun sa baba ng kanilang mga videos, ipakalat niyo po ang video na ito para makarating sa kanila at para mas tumaas pa ang kanilang engagement. At kung ikaw ay nanonood na hindi pa naka-turn on ang professional dashboard, baka ito na yung time mo para kumita kay Facebook. Huwag kang mag-alala dahil marami kami dito na magga-guide sa'yo. Para po sa ibang katanungan na kaya ko pong sagutin about Meta World, ilagay nyo lang po dyan sa baba ang inyong mga tanong. Magkita po tayo sa mga susunod kong videos.